Isa ang guest dito sa Boracay ba to? White Beach.
White Beach.
Ah, kala ko Boracay. Nagpaluto ng sariwang isda. So kung halimbawa gusto niyo magpaluto ng isda, pwede kayong pumunta rito sa lugar na to. Ano pong isda yun, ma'am?
Maya, maya po.
Maya-maya. Ayan, napakalaki.
Ah, ano?
Ah, ayan.
Tayo na kuya.
Ay, sabi ano.
So nasa 6 na kilo yan.
Suotin mo ng ano?
Gusto ko lang i-share sa mga pupunta rito sa Marinduque. Kung wala po kayong kamag-anak dito sa Marinduque, directly po from pier, pwede po kayong dumirekta dito. So paano po ba ma'am tayo makaka-afford ng kwarto po dito sa Poctoy White Beach?
Bali, meron po kaming Facebook page. Pwede po kayong mag-advance booking po sa amin. Meron po kaming 50% upon reservation and meron din po kaming pag upon check-in na po, dun ba ibibigay yung other balance.
So magkano po ang rate ng ating kwarto, ma'am?
24 hours po ay 2,500.
24 hours to 5, 12 hours yung ma'am 5, tapos yung 6 hours ay 800. Saan po pwedeng mag-booking?
Meron po kaming FB page. Bali po, wala. Sa likod po. May number din po kami, may contact number din.
Ah, ito. So ito po ang pwede niyong tawagan. Ilang unit po ang available natin, ma'am?
Bali, 7 po yung kwarto po namin dito.
7 kwarto lang, so madaling maubos yun, ano?
Pero kung meron po kayong kasama po or kasi 2 packs lang po yung sa reservation. Pero kung mag-additional packs po kayo, meron po kami nga 300 each. Kasama na po.
Okay, ulitin ko lang po, yung 2,500 For 24 hours, ilang tao po yun, ma'am?
2 packs po yun, tapos pwede po kayong mag-add ng another 2 packs o 3.
Nang?
2 to 3 packs.
Maximum na apat na tao yon. Okay. May sasagot po ba rito, ma'am, sa 0921-765-9766?
Meron po. Bali po ako aking number po yung naka ano.
So ito po, direkta nyo pong makakausap si Ma'am Kimberly dito po sa White Beach.
Yes po.
Napakaganda niyo, ma'am. Ayan. Pwede po natin makita, ma'am? Ayan. Baka may tao dyan.
Entry namin. Wala po.
Ito po yung for 24 hours to 5.
Mhm.
So tayo po ay nasa ibaba.
Depende po sa
So pagbukas po ng pinto ay makikita nyo na agad yung daan papunta po dun sa dagat. Patingin po ng ano, ng ayan, i-share natin yung kanilang magagamit na kwarto. May shower po siya, may hot and cold. So hamos na dito po sa Poctoy White Beach. So pandalawang tao, kung may extra kayong sasama.
Bali po ngayon na nagadagdag na po kami ng mga beddings po na maano pa po ito, may mga bago po kami ano, mga palitan na gamit.
Yung CR niya medyo malaki sa normal na CR. Siguro mga 4 meters hanggang 5 meters, ganun din square. So siguro 20 square meter kung hindi pa ako nagkakamali. So isarado na po natin at baka tayo ay mapagalitan. <laughs> Yan po ay iba. Room 2. Ganun din po, medyo pareho lang po ng bayad.
Yes, sir.
Pareho lang ng bayad. Ang pagkakaiba nun, yung kama niya, dalawa yung nandun. Dito isa. Ang laman nito, ganun din. 2,500, ulitin ko po. 2,500 for 24 hours, 12 hours, 1,500. Then yung 6 hours is 800. So maliwanag po yun. Sa ngayon, walang masyadong, kasi galing tayo sa mahal na araw. Ganun din. Okay siya. So halos pare-pareho lang po yung hitsura ng kwarto. So sa lahat po ng mga walang mawian, direkta po kayong pumunta dito sa Poctoy White Beach. Ipinopromote ko po itong lugar na to kasi kompleto po siya. Kung sa mga kainan po, okay na po yan. Meron pa sa ibabaw. Pero halos pare-pareho lang po ng unit. Yung pagkain niyo po, so mayroon na kayong bahay na matutuluyan. Maghanda lang kayo ng, depende po sa kung anong budget nyo, 2,500, 1,500, 800. Yung mga kainan po ay andito sa tabi lang. Meron kasing music. Nakaka-copyright ako. Kaya kailangan lumayo. So ito naman, ito mga upuan na to para po dito sa canopy na to.
Opo. Mhm.
Ito po si Ma'am Kimberly, yung pinakang admin officer dito po sa Poctoy White Beach.
Mhm.
Silipin natin saglit kung ating ano rito. Mapalaban tayo ng English dito ah.
Sir, can I take your video? You are from what country, sir?
Australia.
From? Ah, Australia.
Australia.
I work in Papua New Guinea.
Oh, okay.
Before, yes.
Yeah, nice.
2 years. But now I'm staying here in the Philippines.
Yep.
So can you give a shout out to your family in Australia? <laughs>
<laughs>
You are together with your family?
Yeah. Yep.
Ah.
Dad. Children.
This is your first time coming here?
No. Third.
Ah, third. Oh, so sa ating mga kababayan, ito po ay talagang pinapatunayan ni sir na itong White Beach ay napakaganda talaga kasi third time, sir, third time you come here.
Yeah. <laughs>
So how is your experience here in White Beach?
It's great.
Ah, very good.
I like it here.
So thank you very much, sir. I hope you will come again.
Bye, guys.
Ah, tagay.
<laughs>
<laughs> Tagay daw. <laughs> So ito po ang admin officer ng Poctoy White Beach ay pinopromote po yung actually sikat na tong White Beach, pero ito po ay nagpapasalamat po tayo sa admin ng Poctoy White Beach dahil napagbigyan po nila tayo na makausap natin sila. So imbitahan niyo po sila, ma'am, sa yung mga nasa Pilipinas, nasa ibang bansa. Ito po.
Sa amin po nga mga magiging bisita ngayong ano, kayo po inaanyayahan namin dito sa aming resort na ipinagmamalaki dito po sa Torrijos, which is ito po ay isa sa top tourist destination po dito sa Marinduque. Kayo po ay aming inaanyayahan at kayo po ay malugod namin pagsisilbihan sa abot ng aming makakaya.
Ayun.
Kayo at hamos na po kayo sa Torrijos at sa Poctoy White Beach.
Salamat po, ma'am. May gusto po kayong sabihin, ma'am?
Malugod po namin kayong inaanyayahan dito sa Torrijos White Beach. Ano man pong, katulad po ng sinabi ni ma'am, kayo po ay aming i-accommodate ng maayos at ibibigay po namin ang aming best to serve you at ibigay yung serbisyo na inyong deserve.
Kailangan. So kayo, ma'am po, imbitahan niyo po sila, ma'am.
Nahiya po ako.
Ah, nahiya si ma'am. So isa-shoutout na lang natin si ma'am kasi nahiya siya. Si ma'am, ang pangalan niyo po ay?
Rich po.
Si Ma'am Rich ay makikita niyo po rito sa Poctoy White Beach. Medyo siguro pag nakita niyo siya, hindi na siya mahihiya.
Yes.
Sa ngayon nahiya pa siya. Pero okay lang po yon. Ito pong video ito ay mapapanood nyo sa YouTube channel ko, Byaherong Ligaw Adventure. Maraming salamat po. Pakisabi po doon sa admin officer kung generally hanggang sa nakakataas na ang Byaherong Ligaw Adventure po, ito po nakikita nyo ay sumilip lang po dito sa Poctoy White Beach kahit po ako ay pabalik ng Manila. Ma'am, salamat po, ma'am.
Sige po.
Thank you po. Thank you very much. Shout out to your family in Australia. Ang masasabi ko lang sa mga taga Papua New Guinea, napakagagaling mag-English. Opo. <laughs> Salamat, sir, ha.
Opo, salamat po.
Thank you po. Nice to meet you, sir. Ingat po pagbalik ng Australia.
Kilala po.